Ani, sinagot mo na ba si Edwin?
Paano ko sasagutin eh? Hindi pa nga ako nakikipag-date.
Sagutin mo na. Kawawa naman yung tao eh. Ang pogi-pogi pa naman. Saka pare-pareho kami may syota. Ikaw lang wala sa grupo.
Hoy! Uh, Narinig ko pinag-uusapan ninyo, lalaki, ha? Kabilin-bilinan ko sa inyo, ayoko pinag-uusapan ang lalaki.
Eh, ano gusto niyo pag-usapan namin? Babae. Eh, puro babae na nga kami dito eh.
Aba, pilosopa ka pa. Pwes, ito ang tandaan ninyo. Ayokong pinag-uusapan ang lalaki. Is that clear?
Yes, ma'am.
Trabaho!
Bakit kaya ganun si Miss Lorenzo? Galit na galit sa mga lalaki.
Alam mo, sa tingin ko, nagka-trauma na yan sa lalaki.
Siguro nga.
Sayang, ganda-ganda pa naman eh.
Teka, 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 teka. Ano ba sabi? Saan daw kwarto dadalhin yung enema?
Dito nga yun. Oh, yan eh. Bukas yung pinto. Siguro yan na.
Oo, sige.
Oh, yan nga. Eh, nakaready na. Nakatuwad na yun. Y- yung K Y.
K Y? Hindi ko nadala eh.
Eh, paano to?
Hindi bale, malaki naman. Kaya yan.
Good morning, Wuli Wuli.
Ah, good morning ho, ma'am.
Ang sipag mo pala.
Eh, dapat lang ho. Dahil kung hindi eh, hindi ako makapag-aral eh.
Ah, ganun ba?
Tingnan mo si Wuli Buli, humihirit na naman.
Gusto mo ba hulaan kita?
Marunong kayo manghula?
Aba, oo. Akin ang palad mo. Alam mo, nakikita ko dito sa palad mo na hindi ka taga rito talaga. Sa pinanggalingan mong lugar, may iniwan kang nagmamahal sa'yo. Mahal mo pa ba siya?
Darling! Darling, sweetheart! Woo! Darling! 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 Oh, saan ka pupunta?
Itong bag mo. At yan ang mga damit mo.
Bakit?
Anong bakit? Wala ka ng karapatang tumungtong pa sa bahay na ito. Pwede ka nang umalis.
Wala akong nalalaman sa sinasabi mo.
Anong walang nalalaman sa sinasabi ko? Anong palagay mo sa akin? Walang pakiramdam? Kitang-kita ko kayong dalawa ni Venus. Magkahawak kayo ng kamay. Ang sweet-sweet niyo pa.
Pero walang ibig sabihin.
Pwede ba? Anong palagay mo sa akin? I wasn't born yesterday. Sige, umalis ka na!
Eh, darling, please.
Umalis ka na! Ate! Umalis ka na!
Ate! Ate! Hayaan mo muna paliwanag si Wooly Bully.
Pwede ba huwag ka makialam dito? Diyan ka lang!
Darling, please. Bigyan mo ko ng pagkakataong magpaliwanag.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na!
Tingnan mo sila. Bagay na bagay, ano?
Salve?
Hmm?
Para sa'yo.
Ano to?
Buksan mo. You like it? forty-nine fifty yan. <laughs>
Thank you.
Ben, tayong dalawa matagal na magkakilala. Pero si Carding...
Ba, binatang binata yan.
Ah, hindi naman yun ang ibig kong sabihin eh. Ah...
Ha? Abay, ah, kung ano pakakilala mo sa akin, ganun din sa kanya. At hindi ko ilalagay sa Salve sa alanganin.
Alam mo, totoo lahat ng sinabi ng pinsan ko sa'yo eh. Talaga matapang ako pero pagkaharap kita, naduduwag ako. Hindi ko tuloy masabi na ano.
Alin?
I love you.
O ayan, nasabi mo na.
Ang alin?
I love you.
Talaga? You love me?
Ay, teka muna ha. <laughs> Sa'yo nang galing yan.
Eh, sinabi mo yun eh.
<laughs> Halika na, halika na. Baka hinahanap na tayo ng ate. Halika na.